Uli mga idol, mga guys. So, nandito na naman tayo sa ikalawang yugto ng ating pagbibideo na kung saan nandito tayo sa Bulubundukin na talaga mga idol. Ayan ang sa likuran natin mga idol, mga guys. Ayan, may mga bahay pala dito. Ayan ang bundok. Yan ang bundok mga idol, oh. Napakaganda. Banayad ang panahon. At dito tayo mismo sa PD Road na to. Ayan mga guys, ang papuntang bundok. At ito naman yung papuntang highway. Ayan, mga idol, yan. So ikot-ikot lang natin. So napakaganda ng view mga idol. So talagang lumabas na rin si Haring Araw na kung saan kaninang madaling araw ay ulan ng ulan at saka hangin. May kasamang kulog pa mga guys. Mabuti nga eh binigyan niya tayo ng magandang panahon ngayon. At nandito tayo ngayon sa Bulubundukin, nakadestino mga guys, sa dahilan na mukhang binabagyo na tayo ang pinapadala dito. Hindi naman sa tayo talaga ang pinapadala, kundi nagkataon lang na absent yung mga kasama, kasama natin. Kaya tayo ang naturingan na pumunta dito sa lugar na to. Ayan mga idol, yung service natin, oh, sa likuran natin yan. Pabundok yan mga guys. Dito naman yung pa highway. Yan. So ito yung sa dagat banda. Yan, mga kabuuan, yan, kasukalan. Ayan mga idol. Ayan. So maraming salamat sa inyong panonood muli. Lubos tayong nagpapasalamat sa pagsuporta ninyo, panonood. Sana nasiyahan kayo dyan, no, sa ating pagbibideo. Thank you so much. At abangan na naman natin ang susunod na episode. <laughs> Episode talaga ha. Ayan, abangan na naman natin mga after ng ating assignment. So maraming salamat. Thank you so much. Bye-bye. God bless. Ayan, ito tayo. Ayan. Ayan. <laughs> Nakaporma. Pero may sapin tayo, may sapin. Ayan. Sapin kaya hindi mahalata, no? Kala nila eh ultimong kuwan lang tayo. Hindi nila alam, vlogger pala tayo, no? Content creator. Pumunta dito sa kanila, hindi nila alam. So maraming salamat mga guys sa inyong panonood muli. Thank you so much. Bye-bye. Thank you for watching.